Mga pulis na nagpapatrolya, mahigpit na checkpoint at tangke ng militar. Ito ang karaniwang tanawin sa bayan ng Bucay, Abra ngayong halalan na isa sa mga mainit na binabantayan ng PNP at militar. Bagamat tensyonado ang sitwasyon, patuloy ang mga residente sa kanilang pamumuhay. Kahapon, lulan ng chopper, dumating sina COMELEC Chairman George Garcia at PNP Chief Benjamin Acorda Jr. sa Abra. Kanilang nais iparating na mensahe, matiyak na payapa ang halalan sa Abra.
It's like a show of unity. Nandiyan ang PNP, ang Armed Force of the Philippines, ang ating pong Coast Guard at kasama rin po yung DepEd. A show of unity. Alam niyo po, pagka united talaga, mahirap pong kalabanin eh.
Parang magiging ito ang tututukan natin, and if we can make Abra peaceful, the conduct of peaceful and honest and orderly election, eh, malaking bagay na po yun sa buong kapuluan ng Pilipinas.
Isa sa mga mainit na pinag-uusapan ang mga umano'y private armed groups na nakunan ng CCTV sa North Poblacion sa Bucay. May paglilinaw dito ang COMELEC.
Nagkataon lang na may politiko na dumating dun sa lugar and therefore, alam naman natin, may mga kasama at may mga kasama rin mga kandidato. So hindi po makatotohanan yung at yan po ay dumaan lahat sa checkpoints.
Nilinaw din ng COMELEC na aabot sa 60 guro ang umatras na magsisilbing electoral board sa halalan at mayroon ng PNP personnel na papalit sa mga ito. Aabot sa 384 na mga pulis ang dagdag puwersa sa probinsya. Nais ng COMELEC na anumang mangyari, tuloy ang halalan.
We can guarantee you as of this time na hindi mangyayari yung mga perception at yung mga paniniwala ng iba na magkakaroon ng kaguluhan sa Abra.
Pansamantala namang nirelieve sa pwesto ang hepe ng Bucay Municipal Police Station.
Yes ma'am, para matanggal natin yung kaisipan ng mga tao na bias yung mga pulis. Ang instruction sa atin is palitan yung chief of police. Ang nilagay natin ng chief of police is coming from the augmentation from other provinces.
Ngayong halalan, nais ng COMELEC na mahigitan pa ang voter turnout noong 2018 barangay at SK election na pumalo sa 71.2% at maiwasan ang failure of elections. Bagamat nakapagtala ang COMELEC at PNP ng higit 20 election-related incidents, mas mababa pa rin ito kumpara sa mga nakalipas na mga halalan at nais pa nila itong mapanatili. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.